Good morning, guys! Ayan, for today's video, tayo ay mag-unboxing ng mga Christmas gift na na-receive. Ayan. So, ayan, today ay December 25, 2024. So, ayan na nga. Uunahin natin yung mga gift. Ayan. Itong mga groceries na to, ayan, itatabi na natin. Kasi, ayan. Marami tayong mga groceries. Ayan. Itatabi na natin. At uunahin natin yung mga nakabalot. Ito ay galing sa KLT Fruits. Meron itong strawberry, mga dried, ano to, mga dried and dried. Masarap to, guys. Ito yung mga pang-export nila. Masarap to, promise. Dried guava. Ito, may strawberry. Ito yung hindi ko pa siya natatry. Tikman. Yung guava, natikman ko na, tsaka yung guyaba na. Tsaka yung Four Season. Ayan. And ayan, may mga bigas pa. Itatabi na natin yung mga groceries, tsaka yung mga bigas. Ito yung nakuha ko sa Christmas raffle. Electric cooker. Ang ganda nito.
Itatabi na muna natin yan. Ayan. Ito, try natin kung ano to. Ayan. Open natin to, guys. Ayan. Galing to sa PPCI. Sisirain natin. Wow. So, ayun. Ang sosyalin. Ayan, itatabi na natin yan. And ito pa. Ayan, galing sa Tolan. Ano kaya to? Taran. Open natin. Wow, nice. Ang cute. At meron pa siyang notebook. Ayan. Notebook. Sa mga notes. Pustahan ng mga kautangan, char. Ito. Personalized mug galing sa Philippine Hallmark. At ito ay galing to sa aming Big Boss, bigay ng Big Boss. At syempre, ayan, may mga wine. Siguro mga may Carlo Rossi, may Novellino. Siguro mga more than 10. Mga more than 10 na receive kong wine, guys. Nandito sa likod yung ibang mga gifts. Lalabas lang natin. Ito naman ay galing sa SPI. Ayan. Try natin. What's this? As in naka-tape. Parang ayaw nilang ipa-open. Char. Lux Bath and Bliss. Wow, ang ganda. Mabango siguro to, guys. Yan, ito pa mga naka-gift wrap. Galing naman to sa Lanji. Ito ay galing sa mga companies, mga supplier. Yes, I have a towel again. Ayan. Ang ilang towel ko na yan. And this one. Ala! Ang cute! Saan ba ito galing?
Ay, sa Optia. Ang cute. <laughs> Nice. And ito ay galing ito sa Mino. Ayan, shoutout sa mga nagbigay. Oh, pang spaghetti. Diba? Libre na ako sa bagong taon. Another grocery. At may cheese pa. Ayan. And eto, obvious naman siya, chocolate galing sa MTC. So, hindi ko pa siya na o-open kasi nag-iingat muna ako sa mga chocolates, guys. Ito, mga organizer to. Personalized organizer from the company. Let's see. STI. Wow. Nice. Ayan, galing siya sa STI. And, what next? Ayan. Ito pa, guys. Ito pa. Tatabi muna natin yung mga na-open na natin. Yun. Ito naman ay galing sa FYN. Ano kaya ito, guys? Open natin. Oh, see. Sumasayaw yung cellphone ko. Another glass tumbler set. Ang cute. See? Okay. Itatabi muna natin yan. Ayan. At ito, open natin. Ito ay galing sa boss ko to. Ayan, kay Sir Lauro ito galing, guys. I think this is another a towel. Oh, see? Bath towel, silver and sage. Wow. Actually, taon-taon nakaka-receive ako ng mga towel. Ito naman ay bath collection. Galing sa Team Quest. Ayan. No need na to open kasi nakikita naman siya, guys, kung ano siya. Ayan. Tabi natin. M&S. Ayan. Saan ba ito galing? Mark and Ay, galing sa Hiblo. Ayan, shout out sa taga Hiblo dyan, guys. Ayan. Try to open what is it inside. Ay! Inaamoy ko. Ano kaya to?
China Blue. Talcum powder. Nice. Ang ganda. Ano pa? Wait lang, guys. Marami pa tayong oh. Ay, wala na yung grocery na pala yun. Ito pa. Ito, saan pa ito galing? Ang laki ng box. Ay, SMCP. Sosyalin to, guys. I'm sure. Kasi, Japanese ang nagbigay nito. Wow! Bath collection again. Actually, taon-taon marami akong nare-receive ng ganito. Ang ganda. Ang bango. I'm sure si Angelica lang na naman ang gagamit niya. Si Angel ang mahilig sa ganyan, guys. Yan. And, ito pa. Ito, ang tawag daw dito ay bubble bag. Ito yung nauuso ngayon. May jacket ako nakita nito, guys. Sa Asyendahan na nagpunta tayo. Copper. Ayan. Ganda. Mas gusto ko nakaka-receive ng mga bag, guys. Ito talaga kahinaan ni Elvz Vlog. Ang bag. Ang cute. What else pa? Ito pa, marami pa. Wait lang. May mga small items. Oops. Ito pa. Ito pa. Ito pa. Nawala na yung aking ano. Ito, galing sa, ay, ano lang to, parang mga token from the deliveries. Ano kaya ito? Ay! Ang cute! I like that, guys. Rechargeable desk fan. Parang ganito yung inano ni Kuya. Wow, nice! O, see? Mga electric fan na tayo ulit. Gumagana siya. Parang ganito lang siya. O, diba? Naka-display lang no. Ginagamit ko yun. Cute. O, diba? Pinaglaruan na kami. And what next? Ito, galing sa Journey. Na kaya. Open natin to, guys. Wow! Oh, lagi ako nakaka-receive ng ganito. Diba yung pink ko last year? Oh naman, Coach, Coach, Coach. Oh, see?
Wow! Very nice. Very, very much. Very, very nice. Ito pa. Ano kaya to? Oh, it's a bath towel again. See? Oh. Ito ba yung lucky color today? To this year? Tingnan mo. Same color. Oh, towel again. Nice one. Ano pa? What else? Gumagalaw yung cellphone ko. Ayan. Ito pa. Happy Holidays from Mass Power. Ano to? Biscuits. Ayan. Biscuits inside. And this one, galing sa CNS Junk Shop. Galing to sa mga scrapper, guys. Ayan. Which is kumare ko. Ayan, anak ko, anak ko. And another, the chocolate 9-pack coffee mix chocolate. Ganda nito. At ang sarap, I'm sure. Kasi natikman ko na to. Nag-open kami sa office kasi bigay ito ni Ma'am Beth. Ayan. Another personalized, I think, organizer. So, that's it, guys. Ayan. Ay, ito pa. I have more, more, more gift. One last open. Ay, ito pa. Galing sa K-Line. Ano lang naman ito. I know what is it na. Inside. Notepad. Yeah. And this is the final answer. See? Ganda. Ito ay galing sa DPS Insurance ko, guys. So, meron pa sila pa-desk calendar para sa table ko daw. And, taran!
Ito na po. Bago pa ito.
Taran. Ang ganda. Grabe. This is it. Diba? Sosyalin. Ito. Siyempre, gagamitin ko body lotion, moisturizing, cream, and bath. And that's all. Ipapakita ko sa inyo yung aking mga wine na na-receive, guys.